Yan nga guys, so na-stranded nga ako. Pauwi na kami, hindi ako makauwi kasi baha. Tingnan natin yung sitwasyon sa baba. Oh, lakas ng ulan. Ay, putik yan.
Parkingan niya dun.
Silipin ko.
Parking.
Gago, lakas. Oo. Tara, silipin natin.
Parkingan mo eh, no? Yun, no? Pasok ng tubig.
Itong dito, kung pinasok na ng ulan. Ah, hindi pa naman. So, mukhang malabo naman pasukin dito guys kasi tingnan nyo. Ito yung sasakyan ko at si Draco. So, okay naman siya. Yun lang. Hindi kami makakalabas, tingnan nyo. So, ganyan dito sa amin guys pagka inabot kayo ng baha, ng malakas na ulan. So, ayan. Sugal yan eh. So, sumugal akong pumasok kanina. So, malamang hindi talaga ako makakauwi. Dito na lang siguro ako matutulog sa opisina. Ayan guys, nandito na naman tayo sa taas. Ayan oh. So, yun. Problema kasi, paglabas natin ng parking, eh dyan tayo. Ano ba? Ayan oh, dyan. Hindi tayo makakalabas ng parking guys kasi tingnan nyo naman oh. Talaga sayang tubig. Ayan oh. So, rumaragasa yung tubig.
Yan nga guys, so sabi nga ni Kuya, hindi naman pinapasok ng tubig dito. Pero yun lang, di tayo makakalabas kasi nakita nyo naman yung daanan. So, wala, baka mag-overnight na lang ako siguro dito. Kaya guys, so pabalik na ako sa opisina. So siguro hanggang dito lang muna tayo guys. Pinakita ko lang sa inyo ang sitwasyon dito. Oo, salamat sa mga nanood. Sana hopefully matapos itong bagyo na to.